Repair ng laminator mga lods. Yan ang sira niya mga idol. Yan. Pag inopen natin, yan. Yan yung diferensya niya. Hindi natatugma si pag binulyuman natin yan, hindi sumusunod. Oh. Oh. Kaya yun ang sira niya. Ito ang tatlo. Itong dilaw niyan, variable niyan. Ayan yung ayusin natin. Ilalagay. one oh three.
Testing natin kung gagana. Tingnan muna natin. Break. Ito. Ito. Yun. Yun. Yun na mga idol, oh. Na balik na siya. Yun, oh. Ayan. Ito yung ano niya. Ito yung ano niya, nakababa siya. Tapos, pag ginalaw natin, babalik na siya. Okay. Yun. Tapos, tingnan natin. Switch natin ng hot niya kung yung ilaw. Lagay natin sa one forty. Oh, one forty dyan. Tingnan natin kung umiilaw. Yan na. Babalik na siya. Uminit na. Ayos. one forty. Dito. Yan o. one forty na rin siya. Yan, ganyan pag ayos. Yan ang siraan niya mga idol. Tingnan natin kung matic. Okay. Gawa na. Thank you for watching.
Ayan mga idol. Saksak natin kung okay na ba siya. Ito. Switch. Ayan. Pumula na siya. Ayun. Tingnan natin kung umiinit ba. Kung parehas. Ayan. Lagyan natin sa kung sumusunod. Ayan. So, one twenty lang muna tayo. Tapos, iyan na natin yung hot niya. Kung umiinit. Ayan, patay na yung green. one, one twenty. Ayan, one twenty. Tingnan natin kung umiinit sila. Patayin na natin ilaw. Kung umiilaw na. Ayan, umiilaw na siya mga silalim. Umiilaw na siya. Ayun. Ayan. Umiikot na. Okay na siya mga idol. Success ang ating gawa. Thank you.